Matapos niyong pag-initan si V P Sara, mukhang kayo naman ang dapat maimbestiga. Hindi na nga raw ba natutulog ang karma sa mga galit na politiko sa bansa dahil matapos gipitin ang Vice President na si Sara Duterte patungkol sa paggastos nito ng one hundred twenty-five million confidential fund? Mukhang lintik nga lang raw ang walang ganti sa opisina ni President Bongbong Marcos dahil mismong ang Commission on Audit ang di umano'y nanglaglag sa kanila at opisyal na inilabas sa publiko kung gaano nilustay ng opisina ng Pangulo ang bilyones na pera ng kaban ng bayan. Sa nasabing official report ng Commission on Audit, iniulat nila sa taong bayan na ang opisina ni President Bongbong Marcos ang may pinakamalaki na gastos pagdating sa Confidential at Intelligence Fund sa taong two thousand twenty-three na umabot sa four point five six billion pesos. Ito ang nakakalulang presyo o halaga ng pera ng taong bayan na tila dapat raw imbestigahan dahil hindi raw nila alam kung saan napupunta ang kaban ng bayan. Ayon sa official report na inilabas ng Abante Tonight, Office of the President gumastos ng higit sa two billion pesos confidential funds noong two thousand twenty-three. Gumastos ng mahigit sa two point two billion confidential fund noong two thousand twenty-three ang Office of the President na katulad ng halaga noong nakaraang taon ayon sa Commission on Audit. Batay sa two thousand twenty-three Audit Report na inilabas ngayong buwan, gumastos ang Office of the President ng four point five seven billion pesos sa confidential, intelligence, and extraordinary expenses, mas mataas kaysa sa four point five zero billion pesos na naitala noong two thousand twenty-two. Sa halagang ito, two point two billion ang ginamit para sa confidential expenses at two point three billion pesos naman para sa intelligence at mahigit sa ten million pesos para sa extraordinary and miscellaneous expenses. Ayon sa C O A, ang confidential funds sa ilalim ng Office of the President ay ginagamit para sa mga gastusin na may kaugnayan sa surveillance activities in civilian government agencies intended to support the mandate or operations. Nauna nang iniulat ng C O A ang three hundred seventy-five million pesos confidential expenses ng Office of the Vice President noong two thousand twenty-three. Unquote. Ayon sa mas malinaw na report na inilabas ng Commission on Audit, naglustay ang opisina ng Pangulo ng mahigit sa two point two billion pesos pagdating sa Confidential Fund at two point three billion pesos naman pagdating sa Intelligence Fund sa taong two thousand twenty-three na may kabuuang gastos na four point five six billion pesos, di hamak na mas malaki ng ninety plus percent sa nagastos ng Office of the Vice President na mahigit sa three hundred seventy-five million pesos lamang.
Ayon mismo sa ilang mga mambabatas at ilang mga veteran lawyer, dapat raw ay imbestigahan din ang opisina ng Pangulo dahil higit na mas dapat detalyado ang reports pagdating sa confidential fund at intelligence expenses ng Office of the President dahil hindi milyon ang pinag-uusapan dito, kundi bilyong pisong pondo mula sa kaban ng bayan. Kung talagang tapat at para sa taong bayan ang mga mambabatas, hindi lamang ang opisina ni V P Sara ang kanilang iimbestigahan, na kahit pa ang mismong C O A ang nagsabi na unqualified report o wala silang nakitang mali sa paggastos ni V P Sara pagdating sa pondong inilaan sa kanya. Ang opisina naman ng Pangulo ay dapat raw daw busisiin ng ilang mga nasa Kongreso dahil para sa kanila, kung totoong naglilingkod sila sa bayan, wala silang sasantuhing imbestigahan, maging ang opisina man ng pinakamataas na opisyales ng pamahalaan. Panoorin ang reaksyon ng taong bayan sa naging official report na inilabas ng Commission on Audit kung saan mahigit kumulang sa ten billion pesos ang nagastos ng gobyerno pagdating sa confidential fund ng nasabing mga ahensya ng pamahalaan at mahigit sa forty-six percent ng nasabing pondo mula rito ay nilustay raw ng opisina ng Pangulo. four point five six billion pesos na dapat imbestigahan sa opisina ng Pangulo, dapat raw malaman ng publiko kung saan napunta ang pera ng maraming Pilipino.